For today's videos, ayan, magluluto tayo ngayon ng ginataang lubi-lubi. Ayan, kaway-kaway sa mga nakakakilala nitong gulay na to. So first time nga to siya na magluluto ako nitong gulay na lubi-lubi. So ayan yung ano itsura niya sa picture. Ayan. So nakuha lang to sa may ano bukid. Kaya ayan, sabi nakakain daw yan. So nakakain nga yan siya kasi nag-research din ako. Tapos ayan, yung gagawin ko niyan ngayon ay gagataan. Ayan, comment nyo dyan sa baba kung ano yung tawag nyo dito sa gulay na to. Pero yung lumabas ay lubi-lubi. Tapos yan yung aking isasahog. Yan. Yan nga yung number one na sinasahog sa mga gulay-gulay, lalo na yung sa gata. Ayan, comment nyo dyan sa baba kung ganyan din yung sinasahog nyo yung dilis na tuyo. Tapos yan, timplahan na natin. Lagyan ko lang yan siya ng asin at yung seasoning powder. At ayan yung ating last but not the least, charis, coconut milk. Ano lang yan siya, yung Coco Mama, isang pack lang yan siya. Tapos lagyan natin ng sili. Sili para, para mabango. So ayan, konting mekos-mekos and then pakuluin lang natin ng konti. At yan, ready to serve na yan. Ang ano ko nga pala dyan is, ano, hindi ko siya naluto <laughs> na maayos. Kasi first time ko nga magluto niyan. So hindi pa pala yan siya totally luto. Ano pa lang siya, parang half cook. Kaya pala medyo matigas. <laughs>